Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India.
Mag
Magpapaalam muna ako sa inyo, guys.
dahil
Dahil nga, meron kaming sorpresa sa inyo ni Adi.
at
Ito nga ang aking pinagkakaabalahan ngayon, preparation. Hindi ko muna sasabihin sa inyo, guys.
hindi dahil
Dahil nga, sabi nga sa India, baka ma-jinx. Sa India kasi, guys, mga importanteng bagay, hindi yan sinasabi agad until natapos. Same with the pregnancy, na bawal sabihin after three months na daw i-announce.
na
Alam mo, nabuntis ako, after three months ko na i-announce. Kaya lang sa case kay Adu, guys, ay na-excite na ako. <laughs> One month pa lang in-announce ko na.
and
Anyways, next time pag mabubuntis ako, guys, three months ko na aaminin sa inyo.
at
Ito nga guys, papunta kami ng Maynila ngayon ng maagang maaga.
ka
Kasi it's Sunday, family day, tatlo lang kami nila Adi ang dumating. Ay, umalis pala. From time to time, nagpo-family day kami talaga ni Adi. Minsan hindi namin sinasama yung family ko.
at
At lately nga, ang aming destination lagi ay sa Maynila. Para nga guys, si Adi ay ma-familiarize dun sa mga traffic rules dito sa Manila. Kadalasan kasi guys, nahuhuli kami dito eh.
dahil
Dahil lagi na lang kami nagkakamali ng left turn, right turn, or U-turn, <laughs> ganyan. Kaya guys, expect nyo sa mga vlog namin, lagi kaming nasa Manila. Dahil alam nyo naman na dito na kami titira sa Pilipinas.
dahil
Dahil dito namin napiling magsettle. Pero hindi ibig sabihin na hindi kami pupunta ng India. Meron nga kaming inaano guys eh. Basta hindi ko muna sasabihin sa inyo. Pero ayun nga guys, nakarating na kami dito sa aming ano, uh, first stop today. Kasi nga ito nga yung kailangan kong puntahan. Kung nakita niyo yun, magkakaroon kayo ng idea kung ano man yung surprise namin sa inyo next time.
siguro
Siguro guys, in the next few days nga, dahil dito, ang makikita niyo lang sa vlog palagi ay si Adu or si Adi. Hindi niyo muna ako makikita. Super supportive nga ni Adi sa akin guys. Dahil alam niyo ba, itong decision na to na gagawin namin, talagang siya yung nag-ano, sabi niya, oh sige na, gawin mo na, ganun.
wala
Wala siyang kakontra-kontra guys. Tignan niyo, pakapi-kapi pa habang inaantay niya. And then guys, after nga namin dun pumunta sa pinuntahan namin, ay pumunta kami dito sa Landers.
niya. Palagi
Palagi nga kasi namin to nakikita pag pauwi kaming Balintawak, 'di ba nadadaanan to palagi.
so
So, pumasok nga kami at nagpa-member. Nagbayad pala kami ng three hundred fifty pesos para sa membership naming dalawa kasi may promo daw.
at
Yun nga guys, ang mahal pala dito. <laughs> Kasi more on mga international brand pala yung mga nandito. Yung mga pinapadala sa mga balikbayan box, dito ko nakita.
kaya
Kaya lang guys, naku, mahal pala. Sobra palang mahal <laughs> guys. Kaya nga yun guys. So, ano sabi ni Adi, once a month lang tayo pupunta dito ah. <laughs> Hindi naman pala kasi siya talaga yung parang pang grocery talaga, mamimili ka monthly grocery mo dito. Hindi naman pala siya ganun guys. Parang more on ano siya eh, gusto mong ano, mga international brand, ganun. Dito ka pupunta.
at
At may nakakita pala sa ating followers dito. Maraming maraming salamat po sa mga followers namin guys na nakakakita sa amin sa personal. Maraming maraming salamat po. Uulitin ko po ulit. Minsan guys, nahihiya lang ako.
minsan
Halimbawa, alam niyo yung super close. Hindi kasi, alam niyo guys, yung personality ko, nagbablog-vlog lang ako, pero mahiyain talaga ako.
in
Introvert nga ako guys. Hindi ako isnabera guys. Pero lagi ko naman, ano, halimbawa may nag-approach sa amin, lagi ko talagang ano, inaano sila, ina-approach din. Pero hindi ako yung super daldal kasi nahihiya rin ako.
tap
Tapos nga guys, medyo nagtagal din kami dito kasi ang dami na pamili ni Adi, mga pagkain niya pang diet-diet niya, ganyan. At nagpabili pa nga si Adi ng drinks kasi nga nauhaw, nauhaw kami kakaikot, kakasaway kay Adu. Nakita niyo si Adu nakahiga dun sa cart.
Kasi nga, nagwawala siya talaga. And then, at kahit Sunday guys, ay after namin mamili, ay nagkaroon ako ng time para mag-screen record or mag-discuss dun sa mga student ko. Dahil syempre, kahit online class, kailangan natin i-maximize yung time para, alam niyo yun, matuto pa rin yung mga student natin.
Ko.
Ang hirap talaga palang mag-online class. Mas maganda talaga yung face-to-face class. Mas matrabaho para sa mga teacher ang pag-online class. Ngayon ko lang na-realize. Kala ko mas masarap yun kasi nasa bahay ka lang. Hindi pala, mas nakakapagod pala yun guys. At kinabukasan nga guys, ay kailangan kong gumising ng umaga dahil kailangan ko nang kumpletuhin yung vaccine ni Adi. Ay ni Adu. Kasi nga guys, ay yung ano niya, yung card niya, yung baby book niya, ay na-misplace namin yun, napunta sa isang mga maleta. Akala ko talaga guys, naiwan na yun sa India. Hanggang sa naghalongkat talaga ako para lang mahanap siya, para nga ma-check kung meron na siyang namimiss na vaccine. At nang nakita ko nga guys, ay dali-dali akong nagpa, ano dito, nagpunta sa may uh, center.
At
Si Adu kasi binabakunahan siya sa center ng mga free. Tapos may mga bakuna siya na kinukuha namin sa pedya niya.
Katulad
Tulad ng flu vaccine, tapos nung ano, gusto nga namin siya pabaksinan nung sa pertussis kasi meron daw nun sa mga private clinic. So tatanungin ko yung pedya niya kung meron nun. Kaya nga guys, medyo nalilito rin ako sa vaccine niya kasi nga may mga times na sa pedya kami nagpapa Uh, vaccine, may mga times na sa center kami nagpapabaksin, ganyan. Buti na nga lang din guys, maaga ay nandito pa yung lolo niya para ihatid kami ng tricycle. Dahil nga kasi guys, sa lumang bahay namin or sa lumang barangay namin kami nakarecord si Adu, ay doon ko na lang siya dinala. Hindi ko na siya dinala dito sa Saluysoy. Doon ko siya dinala sa Kalbaryo ulit. Kasi nga guys, alam niyo naman, nakakalipat lang din namin and masanay kami talaga dito sa Kalbaryo. Ito nga pala yung lumang bahay namin guys, yan dinadaanan namin. Alam niyo ba guys, pag dumadaan kami sa lumang bahay namin, nalulungkot talaga ako kaya hindi ko na masyado siyang tinitingnan.
Alam Nalulungkot
Nalulungkot lang ako kasi pag dumadaan kami doon, ang naaalala ko lang yun nanay ko.
At
Ayun na nga guys, palapit na tayo dito sa barangay. Grabe talaga yung init ngayon guys.
Grabe.
Umagang umaga kami umalis kaysa mga seven or eight ata to ng umaga. Sobrang init na. Maganda na rin talaga guys na in-online class na lang dahil yung mga estudyante din ay naiinitan. Kami nga mga teacher guys, pag nagdi-discuss kami dahil sa sobrang init, mas ano, mas madaling matuyo yung lalamunan namin. Kasi 'di ba, dire-diretso sa salita, buong hapon, buong maghapon kami nagsasalita. So talagang natutuyo yung lalamunan namin. Ang hirap talaga. Tapos iba pa yung init na pagpasok mo sa classroom, iba yung singaw, yung mapapa ouch, ang init na pa, napapansin siguro ng mga estudyante ko yan, na lagi pagpapasok ako ng classroom, napapaano ako, yung nag-iiba yung facial expression ko kasi iba yung singaw kasi pagpasok mo sa classroom, maraming tao, 'di ba? Maraming student. So, sama-sama na yung init. At ito nga, balik tayo dito guys. Nakabalik, nakapunta na kami dito. Only to realize na ano pala, uh, konti lang pala yung tawag dito. Kailangan daw kasi nila ng sampung bata para magbukas ng vaccine. Eh, isa lang si Adu. So, hindi na natuloy guys. Babalik na lang daw kami. I-message na lang daw kami sa barangay. Si Adu nga ay tuwang-tuwa kasi nakalabas na naman siya. Every time nakakalabas naman si Adu, tuwang-tuwa siya. Ewan ko ba, parang alam niyo yun, lagi naman siya lumalabas, pero mas tuwang-tuwa siya talaga sa labas kaysa sa loob ng bahay. Ang kulit-kulit na nga niyan guys, eh. Diretso na siyang maglakad, tumatakbo na, ang bilis niya na guys, talagang hahabulin mo na.
Balik sa tricycle. Dito, inside.
Rin.
Dito. Inside.
Sakay ka na dito, boss.
Gusto mo dito ka, Du?
Boss, sakay ka na dito, boss. Ay, di ka katya pa yan.
Ito ba?
<laughs> Alagyan na yan. Na extra lang sa mundo na ganyan.
Nandito mo siya.
Hindi ka. Uy, baka malaglag ko dyan.
Di, nakabuka ka ako.
Po, po, po.
Baka dito na lang. At syempre guys, as usual, si Adu ay tulog. Ayun nga, tignan niyo guys, si Adu nakatulog siya. May kulangot nga siya guys. Sinusundot-sundot ko nga. <laughs> Nagagalit, tingnan niyo. Hanggang sa nasung, nas, ano yung nasinghot niya na lang, nawala na. <laughs> Hindi ko nga alam guys kung bakit ganito si Adu na every time na sumasakay sa sasakyan, kahit anong sasakyan, nakakatulog talaga siya. Comment down below na nga lang kayo guys. Tapos ito nga guys, ay pag uwi ko guys, ay sinabayan ko na nga kumain si Adi. Si Adi guys ay nagda-diet ngayon, kaya napapansin niyo na puro protein yung kinakain niyan, puro gulay, puro karne ng manok, yan lagi niyang kinakain.
Huwag kang mamigay.
What do you mean? We have to buy, uh, parang, this could be two hundred grams. Vegetables ko. Oh. Ano yan to? Chicken yan? Huh? Sitaw adobong chicken. Mm.
At after ko nga kumain guys, so pupunta ako dito sa S M para magpa-medical. Ayan guys, napansin niyo walang ligo-ligo yan. Paggising ko, pumunta ako sa clinic, pumunta ako sa <laughs> S M, kumain na ako, walang ligo-ligo. Alam niyo kung bakit? Naligo na kasi ako ng gabi guys. Tapos, every time kasi naliligo kami dito, after namin maligo, naglalangkit kami sa sobrang init. So, ang ligo ko talaga guys, tuwing gabi na lang. Kasi pag umaga ka naligo, alam niyo yun, parang mas mainit. After mo maligo, nagpapawis ka. Parang ganun guys. Kaya nakakatamad maligo ng maaga. Kaya gabi kami natut- naliligo ngayon. After ko nga guys mag-S M, ay pumunta na ako dito kay Adu para bantayan siya dahil ang papa at ang tita ina niya ay merong ginagawa. Dahil nga may mga trabaho sila. Ako guys kasi pag Monday, wala akong trabaho. Nasa bahay lang talaga ako at nagbabantay kay Adu. So ganito nga ang setup namin palagi pag Monday. Yung dalawa nagtatrabaho dito sa kwarto kasi si tita ina nyo ay naiinitan din sa kwarto niya. Kaya sabi namin dito na lang din siya. Total naman siya din nagbabantay kay Adu. Kaya yung mga gamit niya sa office ay nandito din talaga sa kwarto namin. Di ba pag may pasok ako siya nagbabantay. So kaya ganun.
Easy to replicate this with Python.
<coughs> What I want you to do is try to list your steps in a Google Sheet or uh, Google Sheet or Word document.
At pagdating na namin ng, ang, ang tugto, pagdating ng alas sais ng gabi, actually five thirty, kailangan namin mag-gym. Dahil ang tagal na namin di nagpupunta ng gym, mga one week kami hindi nagpunta ng gym. Dahil nga nag-home workout kami. At dahil nga sinisingit lang namin sa schedule namin yung pag-gym. Kasi pag pupunta kami ng gym guys, it also takes around two to, two to three hours. Kasi pupunta, babalik, ganon. So, mag, matagal. Pag gusto na mag-exercise, nandito lang kami sa bahay para isang oras lang, tas gagawin na namin yung trabaho namin. Kasi nga na-busy, syempre biglang nag-online class. As I mentioned, mas maraming ginagawa pag online class kaysa sa face-to-face class.
I am a passenger prince and my wife is a driver. <laughs> Let's see how it goes.
Sinara nila yung ano.
Which one? And there are chismosas.
Huy!
Do you see that? <laughs>
Ganyan kami kabisi guys, araw-araw. Talagang sinisiksik namin yung schedule namin. Ngayon nga guys, ako ay nag-online class, pero siningit ko mag-voice over. Syempre, para hindi natin makalimutan mag-vlog. And every after na yung mag-gym, bumibili si Adi ng manok niya. Iwan ko ba dito?